So what's up mga idol? Ah, ngayon ay Sabado ngayon at day off natin. So <clears throat> ikot-ikot lang tayo. Pagpuro ng pala upo. <laughs> Bago din. Ah. Bago din, ah, bago. <laughs> Sobrang init na. Ah, mainit na ngayon. Hindi pa yan summer. Ah. Hindi pa totally summer. Mainit na. Ah. So, yun lang mga idol. Tara, let's go. <clears throat> So, what's up mga idol? Ganda ng background, no? Ayan, no? Papunta sa amin to. Itong ano to. Diyan lang hanggang dyan sa baba yung ano nito. Ayan, no? Yan, dyan sa baba. Ayan, yan, yan, dyan. Tapos papunta na sa amin dito. Dito sa amin din. Ayan na. Ayan. Kaya dito ako tumatambay lagi. Ito yung tambayan ko. So maganda nung ano, no, yung background ko. Football field dyan dyan, oh. Dito ako lagi nag, ano, minsan dito ako nagja-jogging, ikot-ikot. Ayan, oh. Tapos yun, yan. Ayan, dyan. Dyan ako. At saka andoon, football field din yun dun. Sakop yan. Ayan, pag ganito. Ayan. Football field yan. So, dito ako tumatambay. Papahangin. Maganda kasi minsan dito. Mahangin. Wag lang pag sobrang init. Mainit din dito eh. Kaya maganda ngayon, hindi ma, ano, makulimlim kasi parang uulan eh. So, guys, no, uh, sa mga gustong mag-apply dyan sa Pilipinas, papunta dito sa Hong Kong, uh, ano ko lang to ha, uh, ang tips ko lang ito na base lang sa aking uh, um, base lang sa aking mga nadaanan, napagdaanan, ano ba tawag doon? <laughs> Basta, nung papunta ako dito sa Hong Kong, no, ang pinakauna kong ginawa namin mag-asawa ay yung asawa ko muna yung pumunta dito, nagtrabaho muna siya dito. Ngayon, habang nagtatrabaho siya dito, naghahanap siya ng trabaho para sa akin, para sa lalaki. Yun yung pinakamadali na Um, para sa lalaki na makapunta dito. Marunong mag-alaga ng aso, uh, marunong sa gardening, uh, marunong mag um, sa janitor or cleaner, ganun. Ang ganito lang gawin ninyo, kung mayroon kayong kamag-anak dito sa Hong Kong, halimbawa, uh, nanay ninyo, kapatid ninyo, tiyahin, tiyuhin, na nauna dito, sila yung maghahanap ng ng employer, ah, eh, kumbaga ng agency dito, or or kung makahanap sila agad-agad ng employer dito, na may, halimbawa, yung kaibigan ng amo nila o uh, kakilala nila dito, naghahanap ng lala, ng lalaki na magtrabaho dito, yun yung maganda. No, yun yung maganda na i-refer nila kayo doon sa amo nila para wala nang da, wala nang madaming kuskus balungos. So yun lang mga idol, no? Yun lang ang magandang maibigay ko sa inyong tip sa mga gustong mag-apply dito sa Hong Kong. Bye-bye! Huwag mo sanang kalimutan na i-subscribe yung aking YouTube channel para sa susunod, uh, ganahan tayo gumawa ng video pag marami din nanonood sa atin, di ba? So yun lang mga idol, bye-bye! At huwag mo kalimutan i-pindutin yung notification bell button para updated ka lagi sa mga video natin na bagong upload. At saka mayroon nga pala akong Facebook page din. Um, bihira nga lang din ako nag-a-upload ng mga video kasi bihira lang din ako nakakalabas. So yun lang mga idol, bye-bye!